Hi guys! Plancha pa ta kamari karon sa unang araw ng pasukan, plancha. Pangalawang linggo di na na magplantsa, ay tamad na. Saya. Ganda lang sa una. Sipag pa magplantsa. Pangalawa, unang linggo sa pasukan, pangalawa okay pa. Sunod na linggo wala na, hindi na marunong magplantsa. <laughs> Kasi pagod na, ikaw pa maglaba, ikaw pa magplantsa. Ganon. Diba? Nakakapagod nga naman talaga. Ganda lang sa unang start ng pasukan. Sipag-sipag mong magplantsa ng uniform ng anak mo. Kaway-kaway sa mga nakarelate. May katwiran nila. Sila sa una, walang uniform. Uniform, uniform. Walang pambili. Mayroon man, inuuna ang bigas sa uniform. Diba? Ganon. Yun lang guys. Bye.